Good morning, mga sisi love. Luto po tayo ng hotdog with sauce po. Lalagyan po natin ito ng sauce. Pang-almusal po ng ating kedoy. Walang ibang ulam, ito lang po muna. Lagyan po natin ng sauce. Ayan po. Para masarap ang kain niya. Yan. Lagyan natin ng konting tubig. Ayan. Yan po ang almusal ng ating anak, mga guys. Masarap ng kain niya nito. Lagyan po natin ng asukal para medyo matamis. Yan. Paborito ng mga bata, di ba? <laughs> Pag kumita talaga ng hotdog ang mga bata, mapapawaw na sila agad. Wow, hotdog! Yummy, yummy! Yan, paborito ng mga angel. Titikman natin kung masarap na siya. Okay, masarap na siya. Sarap na siya, masarap.
Thank you, Mama, for the food. Yummy, yummy.
You're welcome, baby. Sarap ng kiss. Sige, kain. Blow muna. Hot. Hot yan, hot. Sarap ba, be? Sarap? Okay. Thank you. <laughs> Wala tayong ibang ulam. Mamaya na, bibili tayo. Yan lang muna ang agahan mo, baby. Bilis pagkain, kay aalis si Mama. Pupunta na naman si Mama sa mga obligasyon.
Apo.
Yes, yes, yes. Sarap ba, be? Hotdog lang muna tayo.
Hirap ang single mom, walang mautusan. Yan po. Mag-isa lang po tayo. Ano sa'yo, be? Araw ng Sunday, marami tayong labahan ngayon. Kaya bye-bye, mga sis love. Marami tayong mga labahan, tambak na naman. Thank you, thank you. God bless us all. Bye-bye.